Isa sa hinangaan at pinagpantasyahan ng mga kalalakihan noong kalagitnaan ng dekada 90. Marahil ay isa din ang kuya mo na napatangkad noong mga panahon na iyon. Sino nga ba naman ang hindi makakalimot sa napakagandang sexy star na si Amanda Page? Pero bago pumasok ang taong 2000, bakit nga ba sa kalagitnaan ng kasikatan niya ay bigla na lang itong umalis sa mundo ng showbiz? At sino ang nag-udyok sa kanya para pasukin ang pagiging sexy star? Gayong ang mga magulang niya ay nakakaangat sa lipunan. Nasaan na nga ba siya ngayon? Halika at ating kilalanin ang orihinal na pantasya ng bayan na si Amanda Page. Si Anna sa tunay na buhay o mas nakilala bilang si Amanda Page ay lumaki sa Amerika at sa kalaunan sila ay umuwi ng Pilipinas. Dito niya ipinagpatuloy ang kanyang pag-aaral. Masasabing ang pamilya niya ay may marangyang buhay. Kaya naman hindi na niya kailangang kumayod para matustusan ang kanyang mga pangangailangan. Ayon pa kay Amanda, ay wala naman daw talaga siyang plano na pasukin ang mundo ng showbiz at ang kanyang ama ay isang mahusay na physician at surgeon. Subalit sa kabila ng karangyaan ay taliwas naman sa kaligayahan niya ang magkaroon ng kalayaan bilang isang anak dahil na rin sa kulturang Pilipino na kinalakhan ng kanyang mga magulang. At siya ay pinalaking disiplinado pero hindi siya naging masaya dahil noong mga panahon na iyon ay sobrang istrikto ng kanyang mga magulang. Dahil ayon sa kanya, sila ang nagdedesisyon para sa buhay niya at aniya ay kung hindi daw doktor ang kanyang kukunin ay maghihinto na lang siya sa pag-aaral. At hindi man lamang siya tinatanong tungkol dito kung ano ang kanyang mithiin sa buhay. Napakiramdam niya ay nasasakal na siya. Kaya noong college siya ay nagawa na niyang magrebelde at maging isang independent. Kahit hindi sang-ayon ang kanyang mga magulang sa kanyang desisyon na maghinto sa pag-aaral ng pre-med ay ginawa niya ito. At hanggang sa na-discover siya bilang artista. Dito ay inoperan siya ng pelikula na panay sexy roles. Hindi naging madali ang pagsisimula ni Amanda sa showbiz. Dahil nga lumaki sa abroad ay nahirapan siyang magsalita ng Tagalog. Ngunit hindi ito naging hadlang upang maipamalas niya ang husay niya sa pag-arte. Ayon pa sa kanya, ay hindi daw lahat ng tao ay nabibigyan ng magandang opportunity na maging artista. Kaya naman nang alukin siya sa daring roles ay hindi na siya nagdalawang isip na tanggihan ito.
Subalit, sa kabila nito ay tutol ang mga magulang nito sa kanya na pasukin ang pag-aartista. Pero sa kalaunan ay natanggap din ito ng kanyang mga magulang dahil nakikita nila na masaya si Amanda at naitataguyod niya ang kanyang sarili. Kahit na laking Amerika si Amanda ay napatunayan pa din niya ang husay niya sa pag-arte. Dahil sa pagiging aktibo nito sa kanyang karera ay nagsunod-sunod ang kanyang mga proyekto. Kabilang sa mga sexy movies na pinagbibidahan niya ay ang Gayuma, Sobra-Sobra, Labis-Labis at Tatsulok. Nagkaroon din siya ng mga komeding palabas na kagaya ng Never Together, Indecent Professor, Trabaho Lang, Dear, Walang Personalan, at Strict ang Parents Ko. Naging leading lady din siya ng action star na kagaya ni Phillip Salvador sa pelikulang Bobby Parker's Parak. At ayon pa dito ay naging favorite leading man daw niya si Fernando Poe Jr. nang makapareho niya ito sa pelikulang Ang Probinsyano noong 1997. Kwento pa nito ay napakabait daw ni The King at maasikaso dahil pinapakain siya nito palagi. Nakasama din siya sa TV show na Bubble Gang sa Kapuso Network. Dito ay nakatrabaho niya sina Michael V, Ogie Alcasid, Sunshine Cruz, Aiko Melendez at marami pa. At taong 1997 ay gumanap siya bilang si Josephine Bracken sa pelikulang Rizal sa Dapitan, kung saan ay nanominate siya bilang Best Supporting Actress sa Gawad Urian. Subalit sa kabila ng kanyang kasikatan ay sino ang mag-aakala na agad niyang iiwan ang mundo ng showbiz dahil taong 2000 ay nagdesisyon siya na umalis ng Pilipinas at bumalik ng Amerika upang magsimula ng panibagong buhay na malayong malayo sa buhay artista. Ayon pa sa kanya, bago pa siya pumasok sa mundo ng showbiz ay wala siyang plano na tumanda dito. Naisip din niya na hindi permanente ang kasikatan dahil sa bawat paglipas ng panahon ay may mas bata, mas sexy at mas magagandang bagong artista na sisibol. Kwento pa niya na gusto niyang mamuhay ng tahimik at pribado pero hindi lingid sa kaalaman sa kanyang masugid na tiga-subaybay ang magandang dulot ng pag-alis niya sa showbiz na naging dahilan upang makabuo siya ng munting pamilya. Dahil noong January 2010 nang siya ay ikasal kay Dr. Lee Mendiola na kapwa Pilipino na nakilala niya nang minsan siyang magbakasyon sa Pilipinas at nagbunga ng isang lalaki ang kanilang pagmamahalan at pinangalanan nila itong Mason. Aniya, nang manirahan siya sa Amerika ay may mga pagkakataon na nakikilala siya ng mga kapwa Pilipino at ikinagulat pa ng mga kaibigan niya na kapag kinukwento niya ang buhay niya bilang artista sa Pilipinas. Pero sa kabila ng pagiging abala nito sa bagong karerang tinatahak at pribadong pamumuhay niya sa Amerika, ay hindi pa rin niya nakakalimutang bumisita sa Pilipinas. Kaya kapag may pagkakataon ay nagbabakasyon siya dito sa bansa upang bumisita sa kanyang mga kaibigan at mga naging kasamahan noon sa industriya. Katunayan, noong 2017, nagkaroon siya ng maiksing bakasyon at siya ay nag-guest sa morning talk show na Magandang Buhay kasama ang kanyang mister at anak. Muli din niyang ipinamalas ang husay nito sa pagsasayaw at nag-perform din siya kasama si Miss Maja Salvador sa isang dance number sa Kapamilya Music Variety Show na ASAP. Kahit matagal siyang nanirahan sa ibang bansa, ay nananalaytay pa rin sa kanyang puso ang pagmamahal niya sa wikang Pilipino. Nahihirapan man siya sa pagsasalita ng Tagalog ay pinakita din niya ang pagkamakabayan ni Amanda na labis namang hinangaan sa kanya. Kung pagbabasihan ang kanyang social media account ay limitado lang ang kanyang ibinabahagi sa publiko na bakas ang pangangalaga nito sa personal na buhay may pamilya. At ayon pa sa ibinahagi ni Amanda noong siya ay nakapanayam, binabalanse lang raw niya ang kanyang family life at trabaho sa healthcare industry. Marami raw ang nagbago mula nang pasukin niya ang buhay may asawa at anak. Bilang isang ina ay kailangang i-manage ang oras sa pamilya bilang isang working mom, kung saan nagtatrabaho siya 5 days a week. Kwento pa ni Amanda ay abala ang kanyang mister na isang psychiatrist at sila ay may big psychiatric outpatient clinic sa Ventura, California. Ang clinic nila Amanda ay nakapokus sa mga taong dumaranas ng depresyon. At fulfilling daw para sa kanya na makita ang improvement na gaya ng kanilang mga pasyente. Aniya ay masaya siya sa pinili niyang karir at sobrang ipinagpapasalamat niya ang buhay na mayroon siya ngayon ay very work-centered and family-centered. Dahil sa pagiging hands-on ni Amanda sa kanyang pamilya, lalo na sa pag-aalaga nito sa kanyang uniko iho na si Mason, ay talaga namang nagbunga ang pagsasakripisyo niya dito dahil nakapasa lang naman ang kanyang anak sa isang pagsusulit sa world most prestigious high IQ society na American Mensa at napatunayang highly gifted si Mason dahil sa kanyang Intelligence Quotient or IQ. Ang Mensa ang kinikilalang High IQ Society o pinakamalawak at pinakamatandang samahan ng mga taong makakuha ng 98% o mas mataas pa sa isang standardized supervised IQ o aprobadong intelligence test. Siyempre, sobrang nakaka-proud bilang isang magulang ni Mason. At sa naging panayam nito kay Amanda sa PEP, ay ikinagulat nito ang pagkakaroon ng IQ ang kanyang anak. Kwento pa nito ay maliit pa lamang daw si Mason ay napansin na rin niya ang kakaibang talino ng anak niya. Bilang isang hands-on mommy ay naging malaki ang participation ni Amanda sa pagtanggap ng American Mensa kay Mason. Dahil siya ang nagpadala ng test score ng kanyang anak, hindi din maikakaila na isa siya sa matatalinong aktres noong kasagsagan pa niya sa mundo ng showbiz. At nang matanong siya kung kay Nino pinaglihi si Mason, ang kwento ni Amanda ay matanda na siya nang magkaanak at aniya IVF baby si Mason, kung saan ay kinakailangan pa niyang uminom ng special vitamins habang pinagbubuntis niya ito. Kwento pa ni Amanda ay may halong takot siya dahil 39 years old na siya nang magbuntis, kaya ginawa niya ang lahat para maging healthy at safe si baby. At masasabi niya sa kanyang napiling karir ay isang malaking biyaya para sa kanyang sarili at sa kanyang pamilya. Sa buhay natin ay hindi natin alam kung ano ang landas na ating tatahakin. Kaya bago tayo gumawa ng mga desisyon sa buhay, ay isipin muna nating mabuti bago natin ito gawin upang sa bandang huli ay hindi tayo magsisi at ang mga biyayang ating nakamit ay lagi nating ipagpasalamat sa Poong Maykapal.